Karon mga guys, part two ta sa atong video. Kay nag-awas-awas naman lagi ning atong gulaman. Kanusa pa ba ni nga gulaman oy? <laughs> Bitaw guys, nag-awas-awas naman ni sa sudlanan. Habwaan na to ni. Unya, number one atong pamangkin diha oy. Ato ning ihatag ni pamangkin. Kuhaan nato ni kay nag-awas-awas jud. Okay naman ni siya. Pwede na na siyang kaunon. Ready na ni siya guys. Gihatag na nako ni pamangkin ang baso. Enjoy pamangkin. Karon ato na lang pud ning kuanon guys, ukayon. Aton siyang ukay ukayon. I-mix nato ni siya og hinay-hinay. Hinay-hinay lang gyud kay nag-awas-awas. Unya naay pitsil si Manang nga iyang gipasimot sa akoa. Kay sudlan lagi sa gulaman guys kay puno na jud kaayo sa sudlanan. Ato na ning habwaan ang gulaman diri guys. Habwaan na na siya. Unya cute sad kaayo nga luwag ang gigamit nako dira. Murag ako cute ba? Unya guys, tungod sa ka-cute na usik-usik na gyud ang sabaw sa gulaman. Kasayang sa sabaw. Lami ra ba sa sabaw niya guys, sakto ra siya sa katamis. Dugay ko na human og takos-takos kay gamay lagi ang luwag. Grabe jud kagamay nga luwag ang gigamit nako. Nganong kana pud akong gigamit? Unya nagkuha si Manang og baso kay mao iyang ipagamit guys. Nindot jud ang ideya ni Manang baso. Unya limpyo pud na nga baso. Mao na atong gamiton sa pagtakos guys. Ako ana na siyang gi kuan gitakos unya habwa adto sa butang sa pitsil. Unsa ba ni oy? Dira ang baso, limpyo ra jud na siya ba. Unya di jud siya maiwasan nga magkuan guys, mausik ang sabaw. Naa gyud siya mausik-usik. Di jud siya matarong. Nagkuha pud si Manang og gamay nga platito para butangan sa baso inig kahuman nako og kuan gamit ibutang ra pod. Napuno na nato ang pitsil diha guys. Gialihan pud nako eh. Ayaw pud pag-ali diha. <laughs> Naibanan na og gamay sayon ra kayo sa pag-ukay-ukay na guys. So matarong na nato og mix ang gulaman. Kay balo ba mo nga hinulam ra jud na nga box ang gibutangan namo sa kuan gulaman. Shout out kay nanghulam baya jud mi ani. Bitaw wala may box diha nga dagko ba. Nanghulam na lang mi sa ila ni kuan. Nang Goody Dudong Simo, salamat kayo sa inyong box. Unya atong trapuhan ang lamesa kay nangausik lagi ang mga kuan kaning sabaw sa gulaman ba. Nangausik. Unya naa pod si Alma, gidalhan pod mi niya og kuan guys. Turon. Nagluto pod sila og turon unya. Gipatilaw pod mi nila. Lami pod ang ilang turon baya. Perfect kaayo guys. Kay nagulaman mi ana unya naa pod turon, di ba? Lami kayo ta og snacks dire ba.
Unya, nana ang akong mga pamangkin, ang mga pamangkin namo guys. Ubay-ubay mi og mga pamangkin, oy, pera buyag. Mangaon na mi sa gulaman guys, kay ready na jud kayo. Nabugnaw na kay na naman siya ice. Unya gibalhin lang ni Alma sa plato ang mga turon guys. Mangaon ta ninyo, mang snack ta ninyo sa gulaman og sa turon. Kay wala pa man ko mukaon, unya nagkugos-kugos pa ko ni Bibi Ziggy Damian, ang among apo. Oh, nanakoy apo guys, no nagkugos ko sa bata, perti pod kabugat, puwera buyag, puwera buyag bataa. Nagkugos ko ni Damian, nakto siya sa amo ang pamangkin sa akong pagumangkon. Nanatay apo ani mga guys, nangapo na gyud ta. Wala pa tay anak ha, nangapo na ta. <laughs> Og karon guys, mga unta maghigop ta aning gulaman nga bugnaw, lami kaayo kay init sad kaayo ang panahon aning adlaw. Magpabugnaw ta ninyo guys, lami jud kaayo. Si partner pod ako nang gihatagan ana. Kining adlaw daghan ang nakakaon ani, nabusog, lami kaayo guys.